Hey guys, ayan, nandito pala kami sa lote namin. Kasama ko si Andrea. Oh. <laughs> Anong gagawin nito? Anong gagawin natin dito, Andrea? Ayan, andun pala yung mga trabahador namin. Tara, puntahan natin sila.
Hi! Yan, ito po pala yung day 1 ng pinapagawa po namin. <laughs> Surprise na lang kung ano po ito. Pero yan, nakita nyo, pakita ko yung mga materyales natin dito. Ito kahapon lang ito dumating, dineliver agad. Ito kagaya nito, mayroon tayong mga bakal. Yan, semento, hollow blocks, bakal, pero hindi pa yun magagamit ngayon. Siguro baka bukas yung iba magagamit na ito. Yan, nakikita nyo naman. Ngayon kasi, binago natin yung schedule ng kanilang pagpasok kasi sobrang init ng tanghali. Ginawa natin 7 to 11, ganun imbis na 8 to 12. Tapos papasok sila alas 2 hanggang alas 6 kasi maaga pa naman yun. Kaya ngayon, mapapansin nyo wala nang init pero nagtatrabaho pa rin sila kasi alas 6 ang uwian nila. Yan, oh. Yan. Medyo madali lang sana ito kung ganito na siya agad. Kaso nung dati kasi pinatambakan namin ito, mga ganito siguro, yan oh. Kita nyo, mga ganito siguro kataas bago itong pinakalupa niya. Kaya ngayon medyo nahirapan pero siguro ito bukas plansado na siya. Ayan oh, kita nyo naman. Paikot natin, paikot dito. Dito. Tapos mapapansin nyo ito, kulay puti pa ito, medyo ano na kasi ito, naabot na yung level ng ano. Ito kasi dati itong pilapil, tumaganon siya, oh, yan, ganyan. Tapos lahat ng mga nakukuha nila dito, dadalhin dito kasi ang gagawin din namin, kailangan mga 50 centimeters yan para mataas, para kahit na matubig o kaya kapag umuulan hindi mababaha yung area na to. Yan, ang sukat pala nito guys, ano to, 4 meters dito, tapos yung pahaba niya is ano, baliktad, 4 meters tapos 5 pala dito yung haba niya. Yung lapad is 4 meters lang. Maliit lang siya. Parang nagto-total siya ng 20 square meters. Yun lang. Yan yung day 1 ng ano nila dito. Tapos bukas, tignan natin, i-update ulit natin to. Ganun lang. Tapos, ano pa? Ay, tapos may papakita ako sa inyo itong ano namin, update dito sa ito naman, dito naman tayo dito sa pinapagawa nating ano, ito po ang tawag dito. Nagpapapalpal kami pero drilling. Drill siya. Wala silang problema kundi gaganon-ganon lang kasi nakakuryente yan, oh. Pakita mo yung machine sa taas, ma'am. Yan. Ito, Unang araw pa lang nila, nakuha na nila yung running water. Parang mangyayari, apat na tubo, nakuha na nila yung running water. Tapos nagano pa sila ng parang deposito niya para mas maraming, para may ano siya, kumbaga meron siyang reserba sa pinakailalim. Tapos kahapon, yun na nga, maliit na bala pa lang ngayon, yung malaki na hanggang sa papalaki ng palaki. Hindi na lumalalim, kundi parang limang tubo na talaga siya. Parang, so napakadali na, mabilis lang siguro 1 week guys, makikita nyo na ito. Pero ito, hindi lang yan ang source of water natin, meron din tayong nawasa. Bubuksan ko dito, titignan mo dyan, oh. Oh, di ba? Yan. Ganyan lang. Update ko rin kayo sa mga ganitong bagay para kahit papano yung gumawa dito sa amin ng ganito, itong pagpapalpal ng ganito, pwedeng gumawa din sa lugar ninyo. At affordable din naman yun. At saka yung mga tagagawa ko dyan, no? Yung mga nagagawa natin dyan, syempre, pagka tingnan nyo na lang yung magiging resulta ng ano, kasi nandyan naman yung plano sa akin, nakikita naman nila. Tsaka on hand tayo dito para at least kung kailangan nila ng mga tanong, nandito lang din ako. Malapit lang to sa bahay namin dyan guys, sa Maydori. Ganun lang. Siguro ito po yung pinaka day 1 nung pinapagawa natin doon na building na maliit. Ito naman day 2. Pero day 2 pa lang, nakuha na nila yung running water, kaya good news yun. Yan guys, at yun nga yung nakikita nyo doon. Abangan nyo na lang ha, kung ano yung magiging, kung ano siya, kung anong klaseng business. Pero parang nabanggit ko na yata nakaraan sa inyo na ano, abangan nyo kung ano yung magiging resulta. Siyempre tayo, hindi tayo pwede magbitaw ng ano na ganito na siya, gano'n kasi hindi pa naman natatapos, di ba? Kung tapos na, saka natin masasabi na yun na yung business natin. Pero sa ngayon, under construction, marami pang pagdadaanan bago mabuo yung business na yan kasi napakahirap. Pero sana maging smooth yung ano niya hanggang matapos. Tapos sana maging ano, maging successful din syempre pag natapos na yung project dito. So hanggang dito na lang po yung video namin guys. Abang-abang na lang kayo sa mga ano namin, sa mga i-upload namin about dito sa mga project-project namin dito. Yan, kasama ko pala si Love Love ko, si Andrea.